kakanin itong cute na ito. Ang pangalan niya ay Ace. Kung sino man ang makapagguhit sa kanya ng mas maganda ay makakakuha nito. Oh, hey. Ano At ang ginawa mong mo? Mag-recycle. Hindi 'yan seryoso. Er, tingnan natin kung ano ang meron ako. Hindi pa ako nakapag-drawing gamit ang Crayola dati. Sana pala rin ako. Oh, nakakuha ako ng markers. Napaka-convenient na mag-drawing gamit nito, kaya't gagawin kong mahusay ang unang test. Oo, oh, malinaw ang lahat. Ah, hindi. Hindi maganda. Kailangan kong subukan ulit. Magsisimula ako sa mga tainga, ulo, ang natitirang bahagi ng aso. Oh, eto ay Kuna! talagang... Uy, ano yun? Tingnan natin. Alright. Ay, hindi Kahit gini. Kahit saan. Oh, naalala ko ang isang life hack. Nakita ko ito kahapon sa TikTok. Para gumuhit ng perpektong mukha ng aso, kailangan nating yumuko ang ating mga index fingers at... Ayan na! Ang galing! Okay, may ideya rin ako, pero dalawa lang ang crayola ko at gagawin ko itong buhangin. Mas maginhawa at masaya ang magdrawing. Ito ang magiging nguso Ang mga tainga, aw, sobrang hilig ni Julie sa trabaho niya. Oras na para magluko ng kaunti. Heto ang balahibo. Ay. Sa gayon, oras para na para... Para matapos, mga babae, ano sa palagay ninyo sa guru kong aso? Hindi masama, Roxy, Julie. Tingin ko mayroong... mayroon isang magandang tuta. Oh, hindi ko matanggap yan. Panalo si Roxy. Hooray! Hello, cutie. Kilalanin mo si Ace. Ito ang bago mong kaibigan. Salamat. oy maging magkaibigan tayo. Napakatamis mo. Pakiusap, Kuro. Oops. Ha-ha. <laughs> Narito ang iyong bitayan. Gawain! Handa na ba ang lahat? Sige, oras na! At Wow! Nakakuha ako ng plasticine! Ang astig talaga! At gagamitin ko itong panulat. Oh, ang talas! Aray! Kailangan nating mag-ingat. Heto ang Nintendo natin sa proseso, syempre! Lahat ng detalye Wow! Ang galing ah, nun! Ito, kailangan kong ake. higitan si Roxy. Una sa lahat, iro-rollyo ko ang plasticine gamit ang aking pink na rolling pin. Pero mas mahirap pala ito kaysa sa inaakala ko. May naisip Hoy, ako. Hoy! Aba! Anong nangyayari? Wala! Oo! Oh, Huwag kang mag... Natuliro? Halos mahuli. Ang dami kong goodies sa backpack ko. Ang hirap tanggihan nila lahat. Pero kailangan ko ang telepono ko. O sa halip, isang phone case. Makakatulong ito para makagawa ako ng perfectong Nintendo. Ah! Oh! Ayan na! Oras na para sa mga buttons. Ah! Oh! Hindi ko inaasahan na magiging ganito kaganda. kuro, Tapos na ako! Ako rin! Tingnan hindi mo! Hindi masama, Roxy! Julie! Bravo! Ikaw ang panalo! Oh, ibigay mo sa akin. Eto na! Diyos ko! Salamat! Pwede ba akong makipaglaro sa'yo? Sigurado! Heto na, Roxy! Maglaro tayo ng magkasama! Mga babae, kumusta kayo? Ah, yun na yun. Mayroon akong sobrang cool na balita para sa'yo. Ang iyong bagong premyo ay isang Barbie doll. Tigil! Masyado pang maaga para dyan. Hindi ko pa sinisimula ng oras. Ngayon, sige. Oh, wala akong maintindihan. Meron lang akong isang lapis, kaya gagamit ako ng pintura at brush. Nahulog sa basurahan. Roxy, anong ipang do-drawing ko ngayon? Ah, may naisip ako. Magdo-drawing ako gamit ang mga daliri ko. Isasausaw sa lahat ng kulay. Wow, ang ganda! Ang gandang manicure. Una sa lahat, iguguit ko muna ang napakagandang palda para kay Barbie. Anong susunod? Hmm, alam ko na. Oh, mga Barbie ni Julie. Napakaliwanag at napakaganda. Ipakita gamit ang aking Nasira ito. Narito ang isang pantasa. Duda ako. Oh, gusto ko talaga itong Barbie. Pinapangarap ko ito. Nako, hindi maganda ito. Deka, henyo ako! Nako, nauubos na ang oras. Kailangan kong magmadali at iguhit ang ulo. Mag-ingat! Mahusay! Narito na ang order mo para sa tanghalian. Sa tingin ko, tapos na ako. Halos tapos na, talaga. Hi, miss. Handa ba lahat? Oh, na mo, hindi masama, Julie. Yeehaw! At narito ang aking guru sa trabaho. Magaling! Magaling ka, Roxy. Ikaw ang nanalo. Yay! Oh, yeah. Salamat. At narito ang iyong premyo. Hello, magandang babae. Oh, ang ganda-ganda niya. Hoy! Oh, Maganda iyan! At huwag mong hawakan! Ang galing! Wow! Tingnan mo ang set ang na ito! At may tubig! Hoy, Hoy akin yan! Hoy. Mga babae! Ah! Oops! Bye -bye. Pasensya na! Ano kaya ang meron ako? O baka maraming kulay lang? at meron akong diamond mosaic. At talagang masaya ako tungkol dito. Tingnan mo yan! Hindi ka panipaniwala! Gustong gusto ko ito! Tingnan natin. Oo, oh, malinaw. Una sa lahat, nagdrawing ako ng bilog at pagkatapos ang natitira, Ito akin. Oh! Ayan na. Hmm. Hindi masama. Uh, oh! Marumi ito. At makakagawa tayo ng malaking bula mula rito. At yan ang kailangan ko. Isawsaw ito sa pintura at kulayan. Wow! Kamangha-mangha iyon. Yeah. <laughs> Palam! Oh! Speak. Yan ay Salamat. Handa na kami. Mukha itong parang blob. Boy. Ngayon, tingnan mo ang akin. Oops. Oh, ayusin ko ito kaagad. Oops. Ha? Huh? Hello? Diyos ko! Pasensya na, Roxy. Gusto ko sanang ibigay sa'yo ang panalo pero hindi ko kaya. Julian, congratulations. Narito ang iyong matamis na premyo Mga lalaki Oo, oh, ang laki nito Maraming salamat Kumuha ka, Roxy Oo, oh, salamat, Grant. Tang hapon, mga binibini May dala akong tuta para sa inyo Kailangan ninyong iguhit ito Handa na ba kayo? Mabuti Sige, simulan na Magaling Kailangan nating simulan ang paguhit Nako, ang pangit niyan ako na magsisimula. Gawin natin ang katawan, tapos ngipin. Mahalaga yon. Konting dugo. At pinipinta ito. Heto na. Nakuha ko ang isang kahangahangang tuta. Paumanhin. Oh, Inid. May ginawa ka ba? Ano ito? Sige. Salamat, Wednesday. Magsimula na tayong mag-drawing. Oh, ang pinaka-cute na tatakpain dahi ng mundo. Oras ay... Balahibo? Masama pa. Hayaan mong ipakita ko sa'yo ang nagawa ko. Ano sa ko. mo? Oh, nakakatawa. Pero sige. Well, May Hercules, paano ka naman? Siguradong mapapatumba ka ng aking pancake. Oh! Oh, kahila-hilakbot. Hindi! Huwag mong ipakita sa iba? Hindi! Okay. Ang nanalo ay... Hana. Siyempre, ikaw iyon. Hali ka na. Ew, Oh, ako'y sobrang, sobrang at mabalahibot! Eh, handsome! Oh, ginawa ko. Oh, tingnan mo siya! Oh, ngayon kailangan mong iguhit si Barbie. Handa ka na ba? Kung sino ang pinakamahusay ay makakakuha ng premyo? Ano? Kailangan mong magsikap. Nagsimula na ang oras. Seryoso ka ba? Hindi ko iguguhit iyon. Seryoso? Okay, mas kaunti ang mga kakumpetensya na nangangahulugang mananalo ako ngayong pagkakataon. Wow! Ang ganda! Ah, ano, Fang? Hindi, hindi okay, ako. Joey Abarbe. Wow, hindi naman pala ito masama. Wow, siguradong pipiliin ang headmistress ang sayo. Kuhit tayo ng buhok ng Barbie ko. Napakahaba nito. Well, halos tapos ng oras. Edit, ikaw na ang unang magpapakita. Ipakita mo sa akin. Sa totoo lang, hindi ito ang gusto ko. Patunayan Pasensya mo. Pasensya na! Pasensya na. Miyerkules. Oh, tumutulong si Thing. Tingnan natin. Wow! Oh! Miyerkules, ikaw ang nanalo. Ano? Hindi! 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 Ang... Ikaw na kalokohan. Oh, kaya talaga gusto nila ang Barbie? Oh, magcha sila. Ang cute. Oh, Mmm, ang sarap ng pizza. Mga babae, maaari ninyong makuha ito at magsimula na ngayon. Well, simulan na natin. Kailangan ko ng berdeng kulay. Ang liwanag nito, iguhit natin ang outline, ang mga sangkap, ang crust, at lahat ng iba pa. Perfecto Ngayon, oras na para balik rin ito. Oo, oh, ang ganda. Hmm, ano? Oo, oh. at maganda ang naging na. pancake. Pero mas magiging maginhawa ako. Una, iguhit natin ang base ng pizza. Iyan na. Sunod, ang crust. Ang natitira na lang ay ilagay ito sa plato. Lindsay, hindi mo mukhang pizza ito. Diyos ko! Oh my gosh, Enid. Hindi lang yon. Iguguhit ko ang lahat ng mga sangkap ng paisa-isa. At pagkatapos ay iaayos ko ito na tila ito ay totoong pizza. Hey, Kumusta? Dagdag oras. Ipakita mo. Oh, mukhang... Uh... Hindi. Hayaan mo akong... Mas mabuti na yan. Paano mo na gusto ito ngayon? Wow! Maganda iyon! Oh, napakaganda! Pasensya na Inid, Isa lang ang nanalo! Mag-enjoy sa pagkain mo! Salamat! Gutom na gutom na ako! Handa na akong kainin si Inid. Subukan natin ang isang piraso! Ito Talagang mabuti! <laughs> Parang... At masarap to! Ayaw ko! Toothpancake! pancake ah, sa Sarap! Mga babae, mga babae! Mga babae! pansin! Pakiusap! Kailangan mong iguhit ang kamanghamang hanggagambang ito. Pancake! Pwede ko ba itong Sandali! Makuha? Sandali! Sandali! Kailangan mong iguhit ito! Kung gusto ko ito, ibibigay ko sa iyo ang premyo. Simulan na natin! Gawin natin ito! Una, iguguhit ko ang balangkas ng ulo ni Spider-Man. Ako si Delia Quigley. Del. Maganda. Ngayon, kailangan ko ng pulang at puting masa. Tignan mo, parang si Spider-Man na nagpapalipad ng sapot. Pasensya na. Tuloy tayo. Ano? Anthony. I cannot do it. Sinistarbo mo ba? Ah, nakakatakot talaga. Masama at pangit. Gustong-gusto ko ito. Tapusin na. Oh, yeah, oh, sandali. Alam ko, oras na para sa isang kalokohan, Patayin ang kalan. Sige, tara na, bagay. Hoy. Astig. Magandang trabaho. Tapos na ako. Oh! tapos na ang oras. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. oh, oh. Miyerkules, ipakita mo sa akin ang nagawa mo. Oh, sandali. Napakastinis. Nakakatakot ito. At ikaw naman? Ano ka? Hayaan mong ilagay ah, ko ang aking... Ako, may mali! Ano? Ang aking pagpipinta ay nasira. Hindi ko alam kung paano ito nangyari. Oh, uh, kaya ibig sabihin ay Miyerkules ang, ang nagwagi. cake. Huray! Miyerkules, maka kain mo na ang cake mo. Karapat dapat ka dito. Salamat. Gusto ko na itong tikman. Putulin natin ang piraso. Wow, ang ganda niyan. Tikman mo. Oh, ang sarap. Gusto ko ito. Mabuti. Gusto ko rin. Well, ako ang panalo. Sandali! Aha. Ano? Ang galing! Tama ka! Isang kamanghamanghang lumilipad na unicorn! Gusto mo ito? Well, kailangan mong iguhit ito! Magsimula na tayo! Perfecto! Sandali! Hmm? Sige! Uumpisahan ko na ang outline ng unicorn! Magiging magandang maganda ito! Oh! Hindi ako magaling mag-drawing ng cute na bagay! Pero kaya ko pa manalo! Nilalagyan ng kulay! Ah! Uh, Ayoko ng mga maliwanag na kulay, kaya gawing kulay abo na lang. Sige. At magkakaroon tayo ng magandang maliwanag na unicorn. Magiging sobrang astig ito. Sa totoo lang, excited ako. Wendy, ano sa tingin mo? Mabubulag na ako, Tignan natin. pero may naisip Ikot ng kaunti. Walang laman! Magpatuloy tayo. May kung anong... May na. Well, mga girls... Ayaan mo akong tingnan ang nagawa mo. Miyerkules, grabe. Inulit mo akong takutin. Ano? Oh, oh, sirang unicorn mo. Well, Mi Hercules, ikaw ang panalo. Wow. Gusto kong mahuli ito. Ah, uh, maganda siya, pero hindi ko estilo. Ayan. Atin? Well, mga babae, meron kayong bagong atas. Paano mag-drawing ng Mickey Mouse backpack? Kung anim na taong mo, gulang ka, hindi mo magagawa mo? Hindi ko kailangan ang backpack na ito, pero pwede ko namang gawing libangan. At kita hanggang magtayuan ang balahibo mo gamit ang nakakatakot kong pagguhit ni Mickey Mouse. Wala pang nakakita ng ganitong klasing bagay. Kakasimula ko lang. Gawin natin ito. Bawat maliit na detalye, napakahalaga nito. Tingnan mo, Miyerkules. Ang ganda at nakakatawa. Apos na ang oras. Sige, ipakita mo sa akin ang nagawa mo. Balikta rin mo ang pancake mo. Tingnan natin, Enid. Oh, uh, ang sama. Hmm, Miyerkules, handa na kami. Kailangan ni Wednesday ng tulong. When is the lid? Hindi na ako makapaghintay na gamitin ito. Talagang gusto ko ito. Astig ito. Miyerkules, ano sa tingin mo? Um, anong ginagawa mo? Baka may sakit siya? Oh! Oh, handa ka na. Heto, isang Peppa Pig ang iyong bagong premyo at maaari ka nang magsimula ngayon. Saan ako magsisimula? Siguradong hindi ko ito iguguhit gamit ito. Itim na kulay lang ang gagamitin ko. Iguhit natin ang balangkas ng ulo ni Peppa Pig. Matutuwa akong matanggap ang laruan na ito. Astig! Napakalambot nito. Pero susubukan kong siguraduhin na tumpak na pahalagahan ng punong guro ang aking pagbuhit. Nilalagyan ko na ng kulay. Well, tapos na ako. Naku, ang sama mo. Fastmas! Nakakatakot ang pancake mo. Magkakaroon ako ng napaka-cute na Peppa Pig. Ah, oh, ang kadire. May naisip ako. Heto ang totoong ipis. Magugulat siya. Oh, ayun ang gintong karwa eh. Ang... Aray, mga lalaki. Nakakatakot ka. Lumayo. Ka. Nakakatawa. May kuneho ako. Handa na ako. Sa yaking... Kunin mo! Kamusta? Ah. Tapos na ang oras at ito. Tumakbo ka? At kung gayon, ikaw ang nanalo. Aba, Peppa Pig, pupunta ka sa Miyerkules. Ano ang gagawin ko dito? Pwede ba? ba akong magkaroon? Ito ang pinakamagandang araw sa mundo!